Hi mga kasquad, nagbabalik ang inyong lingkod matapos ang mahaba-habang pahinga. Medyo marami tayong ganap itong mga nakalipas na buwan and ito na nga, meron tayong bagong pinuntahang beach resort sa Lobo, Batangas. At ito yung i-feature natin ngayon sa ating video vlog. And uh, bagong lahat, nais kong pasalamatan ng mga subscribers and viewers natin na patuloy at walang sawang sumusuporta sa mga ginagawa nating videos. Mabuhay po kayo. And here, uh, binabaybay po natin ang uh, Taysan Ibaan Road after natin mag-exit sa Ibaan Toll Gate in S L E X. Uh, maganda naman ang naging biyahe natin, medyo ma-traffic lang. And speaking of uh, traffic, parang experience yun, no? Parang recently lagi na lang traffic sa mga expressway. Ano bang meron, no? Uh, siguro kasi summer season and maraming pamilya ang naglalabas at nagpupunta sa mga resorts sa south or north. Well, for me, uh, dapat sa mga ganyan, may ginagawang measures, no, yung pamunuan ng expressway. Kasi binabayaran naman natin yung paggamit ng expressway. So, dapat, uh, it's their responsibility to continue providing us uh, the convenience, no, when driving in the expressway. Kasi sayang naman yung mga binabayad natin. May napanood nga ako na video about traffic sa expressway one time and sabi ng motorist, um, na-experience nila yung inconvenience. Kung naka-experience ka ng inconvenience, dapat i-refund yung binayad mo dun sa toll gate, di ba? Kasi nga naman, kaya ka nga nagbabayad for the convenience. Tapos, yun, biglang may stuck ka sa traffic ng matagal. So, sa akin lang naman to. If you have your own opinion, you can always comment down below. Along this road, may madadaanan kayong sobrang tarik, kaya dapat paghandaan nyo to lalo na kung may plano kayong pumunta sa Lobo, Batangas. Medyo nakakatakot siya, kaya sobrang ingat dapat, uh, yung mga brakes nyo, uh, be careful sa paggamit, no? And kung may makikita kayo, may ginagawang tulay para mag-connect yung dalawang bundok. I'm not sure kung kailan ito sinimulan or kailan matatapos, pero malaking ginhawa to sa mga motorista pag nagkataon. Kaya maraming salamat sa local government ng Batangas sa project na to.
May bago nga pala tayong kasama sa naging ride natin. Tago na lang natin siya sa pangalang Jen. Uh, gamit ang kanyang C L C four fifty, so gawang C F Moto rin to. Uh, nakakatuwa kasi nga manual transition siya pero belt drive. Tapos nakalabas yung belt. So kanina chinecheck nga namin yun kung ano ba size ng sprocket niya. Tapos nung pagtingin namin, oh, belt drive pala to. So yun, nakakatuwa lang. Uh, gusto ko rin pasalamatan ng kanyang uh, butihing may asawa sa pagpayag na sumama siya sa amin. So first time daw yun, kaya sana hindi ito ang huli at makasama uli siya sa mga susunod na adventure natin. So again, uh, thank you. No? Thank you sa pagpayag. And update lang, no, hindi nga pala nakasama yung kasquad natin na si Celo. So mapapansin nyo, tatlo lang kami, si Denver, si Jen, at saka ako. And hopefully soon makasama siya uli. Medyo naging busy lang sa muna, personal na buhay, mga priorities, gano'n. Siguro after a year or two, makasama na siya. Pero we don't know. Uh, we miss you, kasquad Celo. Sana uh, payagan ka <laughs> na makasama kahit ikaw lang. So, I doubt, pero yun nga. Uh, ride soon, no? Ride soon.
Pagdating nyo pala sa bayan ng Lobo, expect nyo na yung checkpoint, uh, para ito sa Nature's Fee. Uh, twenty-five pesos each. So, uh, yes po, each po siya. No? Meron kasing iba na per van, per car, or per motor. No? Pero dito, uh, each po siya. No? Uh, para naman sa pagpapanatili ng kaayusan at pag-aalaga sa kalikasan, kaya huwag na kayo magreklamo. Reklamo agad. Uh, joke lang to. Pero twenty-five pesos lang naman eh. Hindi mabigat sa bulsa, di ba? Oh, ayan. Another banking-banking na naman. Puro banking na lang, no? Kaya para sa mga mahilig mag-banking-banking dyan, pwede kayo rito. Uh, malawak ang kalsada at wala masyadong mga kasabay, kaya pwedeng-pwede, di ba? Pero again, dahil nga hindi naman natin actually tinotolerate yung mga <laughs> ganyan. Lalo na yung mga pasikat, di ba? Lalo na sa Marilaque. Uh, ingat din. Ingat din, no? Ilan talaga, ingat din. Okay lang na, hindi naman okay, pero alam mo na, yung kung makakadisgrasya, I mean, kung ma- madidisgrasya ka, okay na, ikaw na lang. Huwag ka naman damay pa. Yun lang. And yun nga, dahil ikaw ang bagong sama, ikaw muna ang bida sa video na to, kasquad na Jen. Ang sarap, no? Tignan mo yung upo niya. Parang, pag yan yung gamit mo motor, parang wala kang pagod, no? Kahit ilang oras ka pang bumiyahe, hindi ka mapapagod. Relaxing yung sitting position. Tapos, alam mo yun, nakaupo ka lang sa sofa. Parang lang naglalaro. Galing, no?
You know, tanaw mo na ang dagat, Lobo, Batangas, nakaka-excite maligo sa dagat. Init-init <laughs> katawan ko. Ano maligo? Pero yun nga, no, uh, ang refreshing sa mata yung mga ganitong view, and gusto kong parang huminto muna, tumambay dyan saglit sa gilid, tapos pagmasdan yung mga napakagandang tanawin, i-appreciate lahat ng makikita mo, lahat maaabot ng iyong paningin.
Two thousand years later.
Sa wakas, narating na rin natin ang uh, Lobo, Batangas. Inabot tayo ng halos tatlong oras sa biyahe. Uh, di na natin namalayan kasi meron pa tayong ano eh, uh, nag-stop over pa tayo. Pero ito nga, nakapag-set up na rin kami ng mga tents bago namin silipin ang beachfront. Uh, may madadaanan tayong ilog uh, bago marating yung dagat. Sabi nila pwede ka daw mamingwit dito. And uh, yung mga makukuha mong isda, eh, yung mga tilapia, mga ganon. Pero hindi na namin na-try kasi sa kabilang resort yun. <laughs> Sa kabilang resort yun. Dapat doon kami kaso uh, hindi kami nakapagpa-book. Uh, wala kaming reservation kaya hindi na kami pinapasok. Uh, fully booked na daw sila and hindi na sila tumatanggap ng uh, walk-in, no? Ang sad. Anyway, dito kami sa Milo Camp Resort, yung katabing resort lang. Yung kabila yung Lily's, uh, medyo sikat yun eh. Panood namin sa TikTok. And uh, yeah, dito kami nagstay and uh, okay naman yung resort, accommodating at saka uh, tawag dito, uh, may sariling C R, uh, peaceful at saka hindi ganun ka ano, uh, crowded yung place. Anyway, ito na nga pala yung dagat, no, o yung beachfront ng uh, Lobo, uh, Batangas. Uh, pino yung buhangin, malinis at malinaw yung tubig, no, yung tubig dagat. Uh, medyo makulimlim lang kaya ka parang, parang dark tignan yung buhangin. Pero kapag nasinaga na yan ng araw, medyo whitish na yan. Pansin nyo rin mga kasquad, no, medyo malakas yung hangin kasi nga uh, paghapon ganoon talaga. And uh, pero safe naman yan. Kung mapapansin nyo, may mga bata dyan, naliligo. Um, hindi naman ganoon biglang lalim yung tubig eh. Uh, kaya very ano siya, uh, recommended siya lalo na sa mga family na gusto mag-outing kasama yung mga bata. Uh, of course, uh, pakiingatan na lang rin, di ba? Tingnan-tingnan nyo, bantayan nyo kasi hindi natin alam ang mga pwede mangyari. But anyway, uh, highly recommended nga to, yung beach resort na to sa Lobo, Batangas. Kayo na lang ang maghanap kung saang uh, resort kayo mag-stay overnight or day tour man lang yan. Uh, Importante, no? Nakapag-summer tayo, na-enjoy natin yung bakasyon kasama yung mga pamilya at mga mahal natin sa buhay. And ito, kung mapapansin nyo, ganito naman yung itsura niya kapag sa umaga, no? Mas, uh, mas okay. Ako mas gusto ko yung umaga kasi kalma lang yung tubig. And nagkataon na makulimlim uli kaya hindi ganoon kainit, no, yung sikat ng araw. And may enjoy natin yung, alam niyo na, yung pag-swimming-swimming natin sa dagat. And uh, yun lang, yun lang naman talaga yung uh, gusto nating i-vlog ngayon, no? Or ipakita dito sa video natin uh, kung gaano kaganda and kung paano natin napuntahan yung lugar na to. So again, sa lahat ng mga viewers natin and subscribers, uh, thank you very much for staying with us. And uh, yun lang, again, uh, maraming salamat. Enjoy kayo mga kasquad.